Ang lakas! <laughs> Grabe, no? Kung merong Davao Death Squad, eto mga Duterte, abay si Quiboloy meron din. At eto pala ay yung tinatawag na Angels of Death. Ito daw yung private soldier na itong si Quiboloy. Ano ba to? Grabe, dapat talagang paimbestigahan. Hindi lang po ang yaman at mga pang-abuso, kahalayan at kung ano-anong krimen na ginawa na ng si Quiboloy. Pero eto, napakarami pala niyang idinamay sa mga krimen na yan. Dahil kung merong ganitong grupo, siguradong hindi lahat ng naandyan sa grupo na yan ay gusto or kagustuhan nila ang mapasapi sa grupo. Baka posibleng walang choice. At yun nga, katulad ng sinabi ko, mukhang nadadamay ang maraming kababayan natin na gumawa rin ng kasamaan. Dahil nga dito sa binuong ito na Angels of Death na itong si Quiboloy, hinahanap na po ito ng PNP. At ang sabi dito, sa dalawang magkahiwalay na pahayag ni Davao City Police at Philippine National Police, sinabi ng mga ito na hindi pa tuluyang tukoy kung totoo ba ang Angels of Death na ginamit umanong panakot ni Pastor Quiboloy sa mga biktima nito ng sexual abuse. Yun naman pala. Hindi lang siguro sa mga biktima ng sexual abuse. Siguro ito rin ang ginagamit na itong si Quiboloy para maghari-harian. 'Di ba? Para manakot sa mga taong against sa kanya. Dahil ang pagkakaalam ko, kung ikaw daw ay miyembro na itong KOJC at kung ikaw daw ay tumiwalag, mukhang madalas daw ay banta ang nakukuha ng karamihan sa mga tumitiwalag. At syempre, yung mga naabuso na automatic ay nagtitiwalag din dahil hindi nagustuhan ang pang-aabuso sa kanila, posibleng ito ang ginagamit para takutin. At kung totoo etong grupo na ito ay siguro napakarami na rin naipapatay na itong demonyong ito, demonyo na sa puntong ito na maituturing etong si Quiboloy, sa tingin ko ha. At yung mga taong naniniwala pa dito sa kahayupan na ginawa or dito kay Quiboloy, siguradong pareho na kayong hayop, pareho na kayong demonyo. Katulad ng mga senators na naniniwala pa rin kay Quiboloy. Sino-sino yan? Sina Mr. Robin Padilla, sina Bato de la Rosa, Bong Go. Sa tingin ko, you are all in the same circles. Kayo po ay mga nasa kadiliman, mga demonyo. Ang turing sa inyo, ang tawag sa inyo. So titignan natin kung ano magiging result na itong investigasyon tungkol nga dito sa Angels of Death na ito na itong si Quiboloy. Sabi dito, from what I know, they are composed of active and non-members of the security forces. The security members, they are the members of the Angels of Death nga daw. So pwedeng active, oo nga no, mga miyembro syempre yan ng KOJC rin, natural lamang. Anyway, dapat talagang paimbestigahan ito at dapat managot kung dapat dagdagan ang kaso ni Quiboloy at magpatong-patong yung kasong yan, nararapat lamang po. He has to face justice.